Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kapatid, alam mo ba na mayroong itinuro ang mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ilang mga kaugalian o kagandahang asal sa tuwing tayo ay iinom? Una rito ay ang pagsabi ng Bismillah, na ang ibig sabihin ay sa ngalan ng Allah. Pangalawa, ang pagtingin sa tubig kung ito ba ay malinis mula sa karumihan. Pangatlo, ang paggamit ng ating kanang kamay dahil katotohanan, si Iblis o si Shaitan, pakatandaan natin, ay ginagamit niya ang kanyang kaliwang kamay sa kanyang pag-inom. Pang-apat, ilan din sa magagandang kaugalian na tayo ay kapag uminom, tayo daw ay nakaupo. At panglima, hatiin natin ito kapag tayo ay iinom, hatiin natin ang ating iniinom sa tatlong bahagi. At take note, mga minamahal kong kapatid sa pananampalatayang Islam, hindi ipinahihintulot na ito ay inumin natin ng isang beses o isang lagukan lamang. At panghuli, pang-anim na mga minamahal kong kapatid at magulang sa pananampalatayang Islam ay ang pagsabi ng Alhamdulillah, na ang ibig sabihin, ang papuri ay para sa Allahu Subhanahu wa Ta'ala lamang. Kaya naman, ilan lamang ito sa mga sunna na hinabilin sa atin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya naman, panghawakan natin at gamitin natin ito sa pang-araw-araw nating pamumuhay dito sa mundo. Hanggang dito na lamang. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.